O, sa mga hindi po nakakaalam, ito ang tinatawag na bataw. Ayan ang itsura ng bataw. Ayan ang kanyang bagay. Ayan, oh. Dahon. Ay, ito ang bunga ng bataw. Pero sa matatanda dito, yung iba ang tawag dito harabilya. Daw yung itong harabilya, yan ang tinatawag na bataw. Ayan, tingnan nyo ang gumagapang siya. At siya ginugulay, masarap din siyang ihalo sa munggo. Ayan, ang dahon niya, ito medyo hugis puso. Itong bagay niya, matalas to, nakakahiwa. Kaya hindi basta pagkuha nito. Nakakahiwa po itong pinaka bagay nito na gumagapang. Ayan ang tingnan nyo maigi. Ito, dito eh, hindi hinihimay ang buto. Karaniwan ginugulay ito ng mura. Ayan oh. Ayan ang bunga ng bataw. Ayan oh. O, tingnan nyo mabuti. Yan po ang tinatawag na bataw o harabilya. Ayan.